Hi guys, magandang araw at siyempre lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel at kung saan po nakakabot itong video ito. Magandang araw po sa inyong lahat at sana po ay lagi po kayo ligtas at siyempre lagi po kayo mag-ingat sa inyong mga duty mga 59. Okay? So sa video ito mga 59, ang pag-uusapan naman po natin is tungkol po ito sa comment ng isa nating subscriber, no? So wag na lang natin banggitin yung pangalan niya. So ang sabi niya mga 59, "Sir, good evening. May tanong ako. Yung pinsan ko 528 hours niya. Pero ang OT niya ay 22 pesos lang isang oras. Okay? 4 hours niya 88 pesos lang. 59 siya sa hardware. Sabi ng officer niya, di sila sakop ng DOLE rate." Okay? So yun, siyempre mga 59, na kung bago ka lang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report at of course regarding sa mga usapin patungkol sa trabaho natin bilang isang security personnel. Okay? So ngayon mga 59, no, balikan natin yung comment ng isa nating subscriber, no? So yun nga, sabi niya, sa pinsan niya daw is 520 ang 8 hours. Pero ang overtime is 22 pesos lang kada oras. So ang 4 hours na overtime is 88 pesos, no? So ito mga 59, no, yung 8 hours niya kapag dito sa NCR is mababa po ito mga 59. So alam naman po natin yung NCR rate ay 645 tayo dito, 8 hours plus overtime. So ang overtime niya mga 59 is napakababa din po nito, no? Talagang hindi ito katanggap-tanggap yung mga ganitong bigay, no? Lalo na kung dito sa NCR. Kung provincial rate po ito mga 59 is okay itong 520 sa 8 hours, pero yung overtime is talagang napakababa nito mga 59, no? So ito yung sinasabi ko mga 59, no, na mga agency na walang mga pakialam or mga balasubas na agency, no, sinasabi natin sa previous vlog ko, no. Marami pa talaga ngayon mga agency na ganyan, no. So kung alam niyo mga 59 na talagang inaabuso kayo, so hanggat maaari, no, ay iwasan na ninyo or umalis na kayo sa agency na yan. Kasi nangangulugan lamang yung mga 59 kapag may mangyari sa inyong pwesto ay walang pakialam yan. Hindi kayo sasagutin yan, no? Or hindi kayo isasalba ng agency na yan. Or ibig sabihin ay wala kayong makuha na sapat na mga, kumbaga ay mga benepisyo sa agency na yan, no? Kasi yan pa nga lang sa sahod ay talagang dinadaya na kayo. Di ba? So dagdag pa nito mga 59, no, yung sinabi ng kanyang officer na hindi daw sila sakop ng DOLE rate. Okay? So tandaan nyo po mga 59, basta't nagtatrabaho po tayo, mapa-private man yan, gaya sa atin, mga private sector tayo. So May karapatan po tayo na tumanggap ng DOLE rate. Hindi po natin pwede sabihin na hindi tayo sakop ng DOLE rate, no? Bilang isang empleyado, ay karapatan natin na tumanggap ng DOLE rate na tinatawag. So, ibig sabihin, sakop tayo ng DOLE rate kahit saan man tayo, probinsya man tayo or NCR man tayo, eh kung magkano yung DOLE rate dyan, eh kumbaga eh, sakop tayo niyan or karapatan natin matanggap kung magkano bigay talaga ng DOLE dahil empleyado tayo. Ibig sabihin, sakop tayo ng labor code. Kaya nga DOLE, Department of Labor and Employment. Ibig sabihin, kasama tayo dyan mga 59. No? Kahit sino man, basta trabahador ka, basta empleyado ka, mapa-private sector ka man or hindi, eh kasama tayo dyan sa DOLE rate. No? So, bilang officer, siyempre, kailangan i-explain po natin sa ating mga subordinates, no? Kung ano yung tamang explanation doon sa tinatanong nila para at least masatisfied sila mga 59. Ano ba ibig sabihin ng DOLE rate? Baka mamaya hindi alam ng officer nila kung ano ibig sabihin ng DOLE rate. Or dalawa lang yan mga 59. Either hindi niya alam kung ano ibig sabihin ng DOLE rate or bata-bata siya ng kanyang agency, no? So ganun lang yung mga 59, no? Ma-advise ko sa inyo mga 59, kapag ganyan po ang agency ninyo, so mag-isip-isip na po kayo, no? So hindi po magandang agency yan. So ibig sabihin po niyan, buraot ang agency na yan. At sigurado ko, no? At the end of the day, wala kayong makuhang benepisyo dyan. Dahil nga sa pagbigay pala ng sahod, ay hindi na tama. Sa pagbigay pala ng overtime, ay hindi na tama. So, ibig sabihin, yung agency na yan, talagang hindi yan gagawa ng mabuti sa kanilang mga gwardiya. So, ang inisip lamang nila na kumita sila, wala silang pakialam sa kanilang mga gwardiya, no? So, pag ganyan mga 59, dyan, maghanap kayo ng ibang agency na nararapat or nagpapasahod ng tama para hindi na kayo nagtitiis dyan sa agency ng mga ganyan. Habang, kasi sayang ang panahon mga 59, habang tumatagal, siyempre, ay sayang din yung mga benepisyo natin kung sakali, no? Hindi ibibigay pala ng mga ganyang agency. So, mahirap, no? At sayang, yun nga, sabi natin, sayang yung panahon na tatagal pa tayo sa mga ganyang agency at alam naman natin na niloloko tayo. So, mag-isip-isip na kayo mga 59, no? Sa mga agency na ganyan. Okay? So yun mga 59, sana kahit papaano ay naliwanagan po kayo at nabigyan ko kayo ng kunting opinion regarding po sa napag-usapan po natin, no? So yun mga 59, siyempre kung nakatulong sa inyo ang video ito, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe po sa ating munting channel para kahit papaano ay updated po kayo sa mga video na susunod pa natin i-upload, okay? So yun lang mga 59, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. God bless us all.